Hello, hello. Good morning, good morning, mga idol. I-share nako sa inyo karon ang akong ginainom everyday. Turmeric powder. Ako nang ginahalo sa gatas kasi healthy na siya. Nagpalit ko og sarili nako kay lisod nagmaawayan ta diri sa kusina sa kusinera kay sige ra kog inom anang turmeric. Ang katong butanganan wa na gani niya gibutangan kay ginainom lagi nako. Kay kini siya nindot ni sa ato ang health. So, barato ra man ni diri sa abroad, guys, ang turmeric powder. Mo ni jud akong ginainom unya og tea. Tag karon na ako'y gipalit nga kape, mura man ko gimingaw og kape, so nagpalit ko ani. Pero sa tinuod lang, mga idol, isa ka tuig na ko wala nag-inom og kape gikan atong gibawalan ko sa doktor nga di na ko painom og kape kasi may edad na daw ko, para dili daw kuno ko ma-high blood. So ito na lang akong ginainom kada buntag. Gainom kog turmeric powder, haluan nako siya og gatas. Usahay dili nako ginabutangan og gatas, lemon akong ginabutang kaya bisag tambok ko, dili pa man siguro ko high blood. O, di ba? Gina-share lang nako sa inyo unsay akong ginainom everyday. Mo ni siya, butangan ni nako siya gatas. So karon moinom sa ko kape kay mura man jud ko gimingaw og kape, guys. Uy. So yan, ako nang pinalit, i-transfer nako diri sa butil ano garapon sa mayonnaise. So kini barato ra kay ni siya, mga idol. Puhon puhon makauli ko Pinas, magpalit kog daghan. Kay nindot ni siya sa atong lawas, very healthy ni siya nga ilimnon, mga idol. Healthy gyud kaayo ni siya. Mo ni siya. So sa una, sa pagsugod nako inom ani, murag gyud mulugwa akong sus, akong laway lagi, pero ako yung gituloy-tuloy, mga idol. So hantod nga nasanay nako nga mao ni karon akong ginainom, haluan ako gatas, usahay dili. Kung at saka kini siya, pag moinom ko ani, mga idol, ano, dali kay ko makabawas ba, makatae pwera ano no, tabi-tabi lang sa mga nangaon no. Kanang dali kay ko mahilisan ani, kanang inig kaon nako after 1 hour libang jud ko ana, mo jud na siya. So sige ko kalibang ani, mo ganahan ko minom ani niya, sige po ko kaon mo ito na nitambok ko. Oh, so yan, sinashare nako sa inyo akong ginainom diri. Sobra na ko 1 year nag-inom ani. Sobra na 1 year. So ang kini pong kape, isa ka tuig na po nako ning gibiyaan. So karon na po ko nibalik og inom. So wala na ko nagainom jud og kape, murag na-miss man gud nako ang kape. So nagpalit ko. So yan, gina-share lang nako sa inyo na kini siya nga ilimnon, kining turmeric powder is very healthy gyud ni siya, mga idol. I-search niyo sa Google kung unsa jud mga benefits ani nga makuha nimo kung moinom ka ani nga powder kini. Kung naa ka sa Pinas karon, sa mga Pinoy, kung naa moy gitanom nga luyang dilaw, luyang dilaw man ni, mga idol, ila lang gigiling ba.
Kung naa mo sa Pinas or asa man mga bansa, try ninyo nig-maintain kay very healthy talaga to. Very healthy to sa atong lawas. Mao gyud ako ma-share sa inyo ha. Kung naa mo sa Pinas, kung mga Pinoy, pag inom mo ani, pero I'm sure jud ko, mga idol, nga mudigwa gyud mo ani pag di gyud mo sanay mo inom ani kay baho baho man niya, laig lasa ba. Bisag og kinsa to'y naka-try ani, tinuod jud ni akong gisulti. Pero kung masanay mo ani, mura na pud siyag tubig. Ako muuli ko, daghan man si anghing papa, daghan siya gitanom nga luyang dilaw sa amoa. So mao to'y akong lutuon puhon, magpalit kog kalderin dito nako ilaga everyday mo na imnon nako nya halo ag gatas. Sanay naman ko moinom, mga idol, so baliwala na na sa ko, mura na siya tubig. Pag masanay na ka ani mo inom, wala na na siya, murag wa na siya lasa. So mo na akong gi-share sa inyo karon, inom mo ani, very healthy ni siya, mga idol. Daghan kaayo sabi nila mga sakit daw, pero ako gainom jud ko ani. The best jud ni siya. Everyday ni siya, kada buntag magkaon ko. Makita niyo man sa akong ibang mga video, di ba? So yan ngayon ang gina-share ko sa inyo, ang akong ginainom kada adlaw. Ni-stop na ko kape kay naa na ko edad, mag 51 ako karong June. So kailangan kunting ingat sa ating katawan pag maedad na kay wala man tay kwarta. Ika naa naman ko gipangbati karon diri mo nang muli na gyud ko, last contract na nako ni, muli na ko kay naa na ko gipangbati. Dag-ubay-ubay na pod ni. Yun ana na, mga idol, basta naa na kay edad. Pag naa na kay bati-bati, uli na kag Pinas para dili na mulala ba. So yan. So mao lang usa ning akong ika-share ninyo kay ang akong pagka food vlogger man gud, dili man gud nako diri mahimo na karon, wala na, iba na siya. Makaluto ko katulad ng nagluto ko sa kahapon di ay nagluto ko katong talong. Wala ako tatong plano nako i-vlog jud to nako, i-share nako ang recipe, ang step by step na pagluto, pero dili nako mahimo sa pagkakaron kay ang kusinera nag-aaway mi niya, magsumbong sa kay lola, masuko si lola sa kuha. Kato ganing mga nakaraang bulan, nagluto lang ko katong kuan, kanang tilapia. Gibuli gani ko niya, ipakulong daw ko ni sa amo daw kuno kay galuto-luto ko sa kusina. So diri man gud, mga idol, kanang dili man gud kakampihan diri bisag imong amo, anak man ang akong amo. So mas tuhuan nila ang kusinera, mas tuhuan sa akong amo ang iyang inahan. Ug unsa isumbong sa kusinera, isumbong po niya sa akong amo. So motuo ang akong amo, siyempre nanay na niya. So wala jud ko'y laban diri, wala, hilom lang ko, palaban man jud ko, pero dili lang ko, humanon lang jud nako ni akong kontrata, mouli na ko. Kay samok samok kayo, yawa kay kusinera diri, piting yawa ah. Tinuod lang. So mo lang ang mga idol. So bye bye na. <laughs> Thank you for watching.